Here we go, mga ka-life change. Update, update tayo sa ginagawang rooftop. Ayan, kinover na po ng aking kapatid. Naka-welding yan, matibay. Talaga naman na nasulit ang bakasyon ng kapatid ko dahil siya nagkabit ng mga welding niya sa rooftop ng third floor. Kaya thankful ako, malaking tipid talaga pag may mga gamit kayo tapos meron kayong kapatid na at magulang. Nako, yung tatay ko taka nanay ko talaga supporter dyan, saka yung asawa ko. So, yan, talagang habang wala ako, sila yung nakatingin at sila yung gumagawa lang dyan. Ako naman eh, taga-suporta lang muna tayo sa finances. So, finally, na-close na natin yung buong structure ng bahay from ground floor to the rooftop. Ayan na siya. By the way, nakikita nyo pala niyan guys sa inyong mga bahay namin, mga kapitbahay namin. Yung likod niyan, going to the back, yun yung makikita nyo sa susunod na Bulacan-Bulacan Airport. Ayan, tapos nandoon na rin yung road going to Bulacan-Bulacan. So ayan, pinapatibay pa yung side na paglalagay ng mga halaman ko in the future. At pwede rin kayong maupo dyan. Siguradong matibay yan, guys. So, I hope you like it. Maraming maraming salamat sa kapatid ko. Sulit ang bakasyon mo. Yan. So, ako naman yung malapit na rin umuwi para makita lahat ng ginawa at mga gagawin ko pa. Okay? To God be the glory. Salamat. God bless!